Si Mayor Francis Zamora, Pangulo ng Metro Manila Council, nasa ating linya. Mayor, magandang umaga. Si Joel Suweng.
Good morning po.
Yes, magandang umaga po, Joel at Weng. Maraming salamat po sa pag-imbita sa inyong programa.
Opo, Mayor, mukhang initially okay kayo, no?
Mhm.
Dito po sa panukala, ipagbawal po yung pagsiswimming po sa baha. Ano bang balak ng Metro Manila Council dito sa rekomendasyong ito ng DOH?
Opo, ako personally, no, as Mayor of the City of San Juan and of course as President of the Metro Manila Council, sangayon po ako sa panukala ni Secretary Ted Herbosa ng Department of Health. Ito po ay isang bagay na aking pinaalam na sa ating mga kapwa Metro Manila Mayors. Ngunit siyempre, baka sila meron silang sariling mga desisyon tungkol dito. So hindi pa ho kami nagpupulong, ngunit pinaabot ko na po ang aking intensyon na magkaroon ng isang resolusyon kung saan sana po, no, magkasundo ang Metro Manila Council na magkaroon ang bawat lungsod ng ordinansa na nagbabawal po sa paglalangoy sa tubig baha. No? Specifically lang naman ito sa mga lumalangoy, naglalaro sa tubig baha. Ibang usapan naman po yung tumatawid lamang, no, para makalikas o di kaya makapunta sa mas mataas na lugar.
Dapat malinaw, Mayor, no?
Of course, yun, yes.
Dapat malinaw.
Opo, kasi nakakita ko ng ibang interview, sinasabi nila, binaha na nga, papagmultahin pa. Hindi naman po yung apektado ng baha ang papagmultahin natin. Panukala po natin dito sa lungsod ng San Juan. Ang papagmultahin natin, yung mga magulang na pinapabayaan ang kanilang mga anak na maglaro sa tubig baha. So ang plano ko po dyan sa ordinance ng San Juan, I'm talking about San Juan po, no, because yung ibang mga city, eh, may kanya-kanyang decision naman po ang mga mayors dyan.
Mm. Mm.
But talking about San Juan, ang plano ko po ay sa first offense ay may warning muna yung magulang at syempre yung mismong bata. No?
Mhm.
Kaya lang, sa second and subsequent offenses, posibleng may penalty na talaga yan. Sapagkat na-warningan na nga kayo eh.
Mm.
Hinayaan nyo pa rin yung mga anak ninyo maglaro. No? Dahil delikado po yan. No? Tumataas po ang bilang ng kaso ng leptospirosis dito po sa Metro Manila. Kung hindi ho tayo gagawa ng hakbang at hahayaan lang natin sila, eh posibleng lalo pong tumaas yan. Tandaan niyo po, buwan pa lamang ng Agosto ngayon.
Mm.
Marami pang buwan ang padating na magkakaroon ng mga bagyo. So paulit-ulit na magiging problema ho natin yan kung hindi tayo gagawa ng hakbang.
Ano pong penalty, at least sa San Juan, ano pong penalty ang nakikita ninyong akma sa mga lalabag dito?
Sa first offense, Weng, ano muna, warning lang.
Warning lang.
Second offense,
Sa second offense and subsequent offenses, ano po ang nakikita ninyong karapat-dapat na parusa?
Ako po, no, honestly, we have to warn them first. Okay, so yung first offense, may warning muna. Yung second and subsequent offenses, Ang allowed naman po sa local government code ay hanggang 5,000 pesos. So pwede tayong, halimbawa, maximum po yun, yung 5,000.
Mhm.
Gusto ko lang linawin, no?
Opo.
So posibleng meron na 1,000 pesos sa second offense. Sa next offenses, pwedeng mas mataas. Depende ho yan din sa City Council po natin. Nag-certify urgent na po ako sa kanila na magpasa ng isang ordinansa. So I will meet with them within the day dahil ang session po nila ay sa Lunes. Papag-usapan po natin. But ang penalties po allowed under ordinances ay up to a maximum of 5,000. So pwede kang mag-warning muna sa unang offense, pangalawang offense, maybe 500 pesos, maybe 1,000 pesos. Sa next offenses, higher than that. Kasi ibig sabihin, paulit-ulit ho nilang ginagawa.
Plus community service.
Depende na ho yan din. Pwede ho yan. In fact, narinig ko nga po yung binanggit ni Secretary Abalos. Meron siyang panukalang community service. Again, it will depend po on the city councils of the local government units kung ano po sa tingin nila ang nararapat. Within the autonomy naman po yan ng mga lokal na pamahalaan na magpasa ng mga ordinansa para naman po yan sa general welfare po ng ating mga mamamayan.
Mhm.
Okay.
Eh, Mayor, bakit ito lang punto ko po, bakit tayo maghahanap na isa pang bagay na dapat, ano ba yan, pagbabawal natin?
Dapat ipagbawal, oh.
Eh yun pong pagtatapon ng basura, hindi natin magawang mapatino ang implementasyon, mahigpitan ang pagsunod ng mga local residents. Hindi po ba dapat yun munang unahin, Mayor?
Oo nga kasi ano, 'di ba dapat holistic, Mayor, ang approach po rito. Actually, ang problema rito ay yung pagtatapon pa rin ng basura na ating mga kababayan. Meron tayong batas, Weng, yung waste segregation.
Correct.
Nasusunod ba 'yun, Mayor?
Mm.
Sa San Juan po, meron ho kaming ganyang ordinance, Weng and Joel.
Mhm.
That's why yan po ay pinapatupad ng ating CENRO, yung City Environment and Natural Resources Office, yung ating waste segregation.
Mhm.
So, meron din pong penalties yan. So again, tama po kayo, dapat holistic approach po. Pero sa San Juan kasi may ordinance na ho kami patungkol sa waste segregation. No? So may penalties din ho yan kung hindi kayo sumusunod sa proper waste segregation.
Mhm.
So we are ready actually to really pass an ordinance patungkol dito, specifically sa mga lumalangoy sa tubig baha. Kasi minsan po, no, ito, correct me if I'm wrong, yung mga nakikita nating kabataan na nagsiswimming sa tubig baha, nag-enjoy sila.
Mhm. Totoo po yan.
Nagsiswimming sila parang may party, di ho ba?
Mm.
Hindi nila...
Meron pa nga umiinom sa gitna ho ng baha eh.
Opo.
Nagiinuman.
So that means hindi nila na-realize na delikado po yung ginagawa nila.
Mhm.
So, ngayon, kung magkakaroon ho ng ganitong ordinansa, kung saan, una po, no, warning muna. Warningan muna sa first offense. Sa next offense, May multa na. Ngayon, yung mga magulang, mas maintindihan nila na dapat din nilang ipaintindi sa kanilang mga anak na delikado ang paglalangoy po, no, sa tubig baha. Again, we are only talking about yung lumalangoy, no, nagpa-party, nag-enjoy, naglalaro sa tubig baha. Ibang usapan naman ho yung tumatawid lamang para makalikas. Of course, yung law enforcers natin who will implement the ordinance, they can determine naman po kung yung mamamayan ay tumatawid lamang o lumilikas. Wala naman pong violation yung paglikas mula sa tubig baha. Pero yung magiging violation po, yung talagang paglalaro. Kasi obviously, pinapabayaan na sila ng kanilang mga magulang. Obviously, hindi sila tinuruan ng leksyon na, oh, huwag kayong lumangoy dyan, delikado yan. Kasi pag panahon na na magkasakit sila, pag makaleptospirosis na, huwag naman sana kung may mamatay sa kanila, tsaka sila ngayon magsisisi.
Yes. Opo.
Alam niyo, Oo.
Ako, yung anak ko kasi naglaro sa tubig baha, eh, hindi ko naman kasi alam na ano yan, delikado yan, di ho ba?
Oo.
So we have to educate them.
Mm.
We have to warn them of the dangers of swimming in flood waters.
Siguro, ano, Mayor, while you're at it, siguro mapag-usapan na rin yung baka kinakailangan natin magpataw ng mas mabigat na parusa doon sa mga nagtatapon ng basura. Kasi, Weng, ako, matay mo mang ayusin ang drainage mo, lagyan mo ba ng mga box culvert yan, pagka nagtapon pa rin ng basura, mabibilaukan yung lagusan, hindi makakapasok doon sa mga drainage, edi baha din ang dulot po niyan.
Yes, oo. Sana ma-prioritize yun. Hmm. Yes.
Baka kinakailangan taasan natin ang multa doon sa mga hindi maayos nagtatapon ng basura.
Yes, I agree, Joel at Weng. Kami po sa San Juan, may ganyang penalties na. I will just check with the other LGUs. I'm very sure po may ganyan na rin po ordinansa.
No, no, I guess kailangan pa opo, siguro kailangan.
It's the implementation, yung proper implementation po at saka review kung ano ba yung
Oo.
Mm.
mga current penalties. And most importantly ho kasi, no, madami tayong mga batas sa ating bansa, pero ang mahalaga yung implementation. No, talaga bang napapatupad yan?
Exactly, Mayor. Sana ano. Oo, sana po yung mas mataas, mas mahigpit na implementasyon ng batas laban sa mga nagtatapon kung saan-saan ng basura, yun talaga ang mapagkaisahan po ng Metro Manila Council.
Oo, yun.
Hindi ko po inaalis yung kailangan din yung pagbabawal na mag-swimming sa baha, but more than anything else, I guess kailangan nating matuto ng disiplina sa tamang pagtatapon po ng basura, Mayor.
Apo, I agree. I will add that dun sa aming discussion.
Please.
Anyway, I'm in close coordination naman po with Chairman Artes and our mayors about it.
Opo.
Okay. Mayor, salamat.
Thank you.
Mag-ingat ka. Thank you, ha.
Sir, thank you.
Apo, maraming salamat din po sa inyo.
Good morning.
Mayor Francis Zamora, Pangulo, Metro Manila Council. Oras.